Hi guys. Ito po, nagtiba kami ng saging sa gubat. <laughs> Yan guys. Pero sa bus namin yan guys, di yan namin. <laughs> Yan. Tulong ka, Trix. Ayan po ang aso namin kapag ka sa oras ng pangangailangan.
Dito, dito, dito. Dito.
<laughs> Gigil na gigil. <laughs>
Dito, dito. Halika.
Ayan, tinutulungan niya po yung kanyang boss mag ano, hila ng saging. <laughs> Oh, top na.
Ito ba, tama na, mamaya. Doon ka. Yan.
<laughs> Ang aming asong maaasahan. Yan, ganyan ba ang aso nyo guys? Tumutulong sa pagbuhat. Diba? Pakatalino.
Tigil muna, tigil. At kunin na natin ito.
Yan, nakainan na po siya ng daga guys.
Mga niyog guys.
Ikot-ikot ka lang dito sa farm, may makikita ka ng mga niyog na nakalaglag lang. Saging.
Ang dami.
Yan. Ayan pa guys, tingnan nyo. Yan.
Maya.
Sa, sa boss namin na itong farm guys, hindi sa amin.
Tara, tara.
Yan.
Dito, dito.
Masipag po niyan magtulong guys pag maghihila ka ng mga ganyang hakot-hakot. <laughs> Gigil na gigil guys. <laughs> Yay, hila pa! Yan. Kusang loob yan guys ha. Hindi namin yan, hindi namin yan, <laughs> siya lang po na una nakatuklas niyan magtulong sa sarili niya. Hindi po namin yan tinuruan guys. <laughs>
Oh, tama, tama. Dito.
Pabaligtad po siya maghila.
Dito. Yan.
Ayan ha.
Yan. Dali.
Yan. Ganyan po siya mag-support sa amin pag magtutulong.
Oh, tigil, tigil, tigil.
<laughs> Pagod na, pagod na.
Pahinga muna, pahinga.
<laughs> Ah, galing. <laughs> Good job, Matrix. Good job.
Ito pa, niyog.
Yan po guys. Ah, mga laglag lang yan guys na niyog.
Mabigat na ito eh. Ayun oh, ang dami.
Ayan po guys. Tingnan niyo ang bunga. Ay, hindi masyado kita, madilim. Hindi madilim. Madilim guys, hindi makita pero ang daming bunga niyan.
Karon.
Layo na nga hakot. Ano? Tulong, tulong! Hila!
Tara, tara, dali.
Oh, di ba? <laughs> Pag sinabihan mo siyang hila, hila lang, hila lang po siya.
Teka. Up. Hmm, tama na. Dito, dito. Dito.
<laughs> <laughs> Kagaling maghila eh.
Oh, tika, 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 tika. May kalabasa.
Kagaling maghila ng aming aso. Tuwang, napakasipag po niyang magtulong. Yan, nandito na po tayo sa dragon fruit area at mayroon po dyang pinya papunta doon.
Dali. Hindi magputula.
Yan. Kasipag po niyang aso namin na yan, kaya love na love namin yan.
Dito, dito.
Oh, natutusok na siya sa dragon fruit.
Oh.
Yan, help lang, help.
Oh.
Oh, hila. Hindi naman po yan inaano, pirsa. Kusang loob po yan ng aming asong tumulong, guys. <laughs> Good job.
Ito na. Thank you.
Thank you for watching.
Thank you, thank you.
Bye. Bye muna, Matrix. Yay! <laughs> Natin sa camera eh. Very good eh. Very good. Bye.
Tama na.